Dahil ready na ako mga guys maging kuya, no? Ba, nagkadto kami didre sa may San Jose Antique, dire hiwato ng amon nga induction mga guys, no? Tapos syempre, lipay-lipay si Manino inyo eh. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Buong ngayong adlaw, aga pa kami nagalit dire sa may Iloilo kay makadto kami sa San Jose Antique. Siyempre, kaupod ko ang akon mga future kuya, so bawa. <laughs> So alam nyo ba mga guys, no, bakit kami kakadto sa San Jose Antique? Kasi mga guys, ay mag-a-attend kami ng aming induction. Oo, ngayong adlaw kay amo na ni nga adlaw gali ah, maging kuya na kami, ba? <laughs> So excited kami mga guys, no? So inagyan na namon mga guys yung welcome Antique. Tapos ada sigay na lang para lapit lang, baw lapit kalayo-layo gali, oh. <laughs> So finally mga guys, no, nakabot na kami dire sa may San Jose Antique. Oo, tapos maseminar pa kami mga guys, no? Iwan ko lang kung ilang oras, basta ambal nila may seminar kanote si Maninoy ninyo, mamati lang ta eh, oh. <laughs> At ayan na nga ni mga guys, so nag-umpisa na ang seminar, no? Mamati muna tayo kung ano nilalaygay nila para naman malaman natin mamaya kung ano himuon ta. So matapos mga guys kami magseminar, ay nagdiretso kami diri sa may binyo mga guys, sa may Binirayan Sports Complex mga guys, no? Diri sa may San Jose Antique. Baw kanami gid mga guys ang amon mga dagway didri, oh, lantawa bala na ginpaskel ginila sa may kilid lao. Tapos ang binyo bala mga guys, oh, namangha ko, sobrang lapad, tapos sobrang ganda pa ng mga purma ba, abaw. <laughs> Lantawa bala ninyo mga lamisa, baw grabe. Tapos kami mga guys, no, siyempre dire kami anay sa may gwa nagatambay-tambay, tapos nagasuksok sa amon barong kag magpagwapo-gwapo. Ah, natural na sa amon kay mga gwapo gid man kami ya. Oh, lantawa. <laughs> Ah, ay kapugi sa akon ba. So ayan na nga ni mga guys, no, amba sa mga upod ko, malapit na daw mag-umpisa. Di ambalan ko sa mga upod ko nga talakat ta masulod na kita para naman mabalaan ta kon may kulang sa aton ba, ate kung wala ti okay. Aba. <laughs> So alam nyo ba mga guys, no, alabatyagan ko wala pa gani kaumpisa, nagakuba-kuba ng dugan ko. Oo, wala ko kabalo ko nakulbaan ko. Oo, nalipay ako, basta nalipay kuya, abaw. Ah. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, ari na kami di sa may sulod, no. So nagaplastar na ang mga iban. Kami dito nagapila-pila kami dire na lantawa blaw na dire kami gapila. Oo, may ginakuha kami na dira mga guys, no. So bago magumpisa mga guys ang aton nga induction, no, magpapasalamat muna ako sa kay Ate Erlyn, no, tapos kay Kuya Rod Sabian, ba madamo gid nga salamat sa inyo sa pagpasulod nyo diri sa akon, baw kanami gid sa feeling ba, abaw. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, naplastar ang akon nga outfit ba outfit, nagpungko na kami sang akon nga wifi, este wi wi wife gali. <laughs> Sa bangko mga guys, no, kay para Manila kami ko sino ang mga guys na nabot nga mga guest bala baw ari na nagaamat-amat na sila mga guys. Siyempre si Maninoy ninyo medyo panilag ta kay balaan mo mabago lang kuya kaupod ni sa ila. Siyempre mga guys, no, ma mangilala-ngilala muna tayo, tapos siyempre behave tayo kay budlay na iya kun magsinabad ka sa mga muni nga event, no. Ang mga tao didri mga guys, no, mga respetado, mga tagas nga mga opisyal, halin pa ni sa mga layo nga lugar, so kinanglan gid behave, behave gid ako abaw. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, no nakaplastar na ang ating mga guest, no, baw grabe. Lipay-lipay ko mga guys kay makita mo na sila tanan nga halos kumpleto na. Oo, grabe mga guys. Tapos siyempre medyo panilag ta sa palibot ta ko. Sino pa ang gainabot nga wala pa bala kay man ati kinanglan na saya. So ayun na nga ni mga guys, no, finally baw si Maninoy ninyo nagrampa na sa may red carpet to. Oh, bit-bit ang iya nga kandila. Siyempre respetado kita, baw anay sa tubang kag sa likod kag magplastar na. Oh, ito na mga guys ang sinyalis na palapit na kami sa magiging kuya. Baw kanami sa pamatya gali mga guys, no. So sa mga followers ko gali nga mga kuya and ate, hello po sa inyo. Tani mabato ninyo ako. Baw kanami sa pamatyag kon matapos na gid man ay ambot na lang gid. Ah. So sa mga followers ko mga guys, no, madamo gid nga salamat sa inyo sa walang humpay na suporta kung ano magid ang mga tabo sa kabuhi ko. Baw thank you so much na lang gid sa inyo ba. So ari na mga guys, so natapos na mga guys ang aton nga induction subong nga gabi. Baw da da danay si Maninoy ninyo, no, bago tayo mag uh, picture picture siyempre baw ay. So shoutout pala mga guys, no, kay Kuya Ramon Villa Cabucos, no, ari di siya gali subong nga gabi, no. So sa mga wala pa ka-follow gali sa iya nga page, no, paki-follow naman please. I love you. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so nagplastar na kita kag mag picture picture kung sino ang kinanglan naton picturean. Syempre kami nga mga gwapo nga mga kuya, baw thank you so much. I love you, baw kanami. Ah, mabuhay ang agila. Mabuhay, mabuhay ang agila. Mabuhay. Thank you all.